Okay, so magandang araw mga kabustor natin dyan at kator 3D natin sa atong Facebook page. Magandang araw sa lahat at good morning, good morning. Magandang tanghali sa inyong tanan. Okay, so last 2 days na lang guys, no, sa March hanggang 31. So pizza March 30, 25. So muni guys ang atong mga probables karon sa ganahan lang sumabay sa atong mga numero. So ang resulta kahapon is mo ini ha. Kahapon ni guys, 2 PM, 5 PM at 9 PM. So result muna tayo bago tayo mag ano sa mga numero nato. So 283 sa alas 2, 699, 363 naman, puro doble no, sa alas 5 at alas 9. So karagatong duha akong gihatag na 369, kaning 369 akong gihatag. So nahabol gihapon ko sa alas 9 kaning 369 nato. So resulta is 363, double gihapon. So kargang duha alas 5 alas 9. So alas 5 lang ako nag-live kahapon guys, pang alas 5 at alas 9. So muna atong hot combination no. Kaning hot combination nato. Kaning 369 kahapon. So nag-post po tayo dyan. So sayang lang dahil hindi nag 369 mga boss. Kahapon ni guys ha. So muna ang resulta 2 PM to 8, 369 9363. Okay, so pakuha na ninyo mga boss ng inyong mga ballpen at papel. So muna itong mga official numero karon sa March 30. So linggo karon guys, linggo. So muna akong best pair. Ang akong best pair is 30 o 40 all. Okay, so partner ninyo guys. So ganahan sa 30 all at 40 all. So maning duha akong probables karon na gwapong pair sa alas 2, alas 5 at alas 9 ha. So lantawa lang ninyo guys ang atong 30 at 40 all pair. Okay, so ang akong best combi dito guys no, sa pinick up ko sa 30 at 40 all. So sa 30 naman tayo, unahin ko yung 30. So meron tayong 380. So muna akong Target rumble 380 sa 30. So sa 40, meron tayong 470 target rumble. So mini ang akong best pick guys sa 30 at 40. 380 at 470. Sa ganahan lang po sa ating 30 at 40. So pili lang ninyo guys ha, sa itong mga numero ha. So mini akong pair na pambato today, 30 at 40. So laban yan guys, 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. Okay, so dito tayo sa double. So sa doubles naman, meron tayong tatlo. Sa doubles guys, pick up pa lang ninyo ha. Kaya sa ganahan kayo sa akong doubles, tulo lang ni. So meron akong 300, 100, o 500. So target rumble gyapon. So tatlong bali lang sa rumble ito. So muni guys ang akong doubles ha, sa ganahan 300, 100 o 500. Okay. So next. So nag-double-double man ha. Guys, nag-double-double. Baka mag-double again. So ang akong best number, sa naghahanap sa akong best number is, mo ni guys akong best number 0. Karon ha, lalo sa 2 PM. Best number ko sa 2 PM is 0. Mo ni to 0. Guide na to is 0. Okay? So nag-double, so may panlaban ako sa doubles. Mo niya guys ang akong eskalera. Sa ganahan sa eskalera, meron tayong 190 target rumble. Eskalera guys, baka mukalit ang eskalera again no sa 190. So naglabas na jud ang eskalera, dalawa na. So ito pangatlo if ever na mag-eskalera po siya. 190, ang atong pang syndicate dito is kaning 150. 150. May ni ang atong syndicate number. Target rumble. Sa ganahan sa atong 150 mga boss. Next, dito tayo sa ating special og pabonus. So gwapo ni guys pang 2 PM kaning numero na 190 o 150. Okay. Gwapo ni 2 PM. Kahit sa alas 5, pwede po natin bitawan. Mag-focus tayo sa ating pair.
Dito tayo sa ating pabonus. Meron tayong dalawa. Pabonus, meron tayong 350 target rumble. So, muna itong priority guys. Ang una. Pangalawa, 850. Baka mo slide. Mag-mirror ang atong 3 sa 8. Kana atong pabonus mga boss. Sa ganahan lang sa akong nga pabonus ha. Next, dito tayo sa ating special combination. So, special number combination. So, dalawa lang ni mga boss. Mini akong 430 target rumble ni. So, ganahan sa atong 430, pwede po ninyo ni guys sa bagdukan. So, kuha pa ni guys pang 2 PM din ha, kaning 430. Remember guys, ang atong guide is 0 ha. Okay, so 430 mga boss, sa ganahan. Next combination guys, itong ating kung mag-slide ni guys, ang atong 430, meron tayong pambato dito na 480. Target rumble. So, muni ang atong special combination na duha. So, gwapo ni mga boss sa alas 2, alas 5 at alas 9. So, pag di maglabas sa alas 5 kani guys ang atong SP number. So, balik ka lang, pag di lumabas sa alas 2, balik ka sa alas 5 o alas 9. So, kung ano po ang inyong nagugustuhan, pili lang ninyo guys, pick up lang guys, usa, duha, tulo, okay na po yan. So, ang atong eskalera, bantayan ninyo guys, baka mukalit ang atong 190. Ayaw ninyong kalimti ang 190 na to. Okay, so muna siya mga boss ang atong official po ng mga numero karon sa Linggo, Sunday, March 30, 2025. So good luck mga boss at kita-kits na lang po tayo sa mga susunod po natin na tips and guide dito po sa Swertres Lotto. Magandang araw sa inyong tanan. Good luck. Peace.